Ang ating today's harvest mga kataktika. Ayan. Pitong kilo ng kalabasa, apat na kilo at kalahati ng papaya. Ayan. Ating kamatis at bell pepper. O mga kataktika, manguha na tayo ng malunggay, ang kilalang superfoods na maraming minerals at vitamins na ibinibigay sa ating katawan para sa isang malusog na pamumuhay. Mga kataktika, lagyan na rin natin ng basil dahil ang basil ay kilala na nakaka-regulate ng blood sugar ayon sa prevent heart disease, reduce inflammation, and protection against infection. Kaya basil pa more! O mga kataktika, samahan na rin natin itong sibuyas dahon. Lalagay natin sa ating ginataang kalabasa na may pritong isda. So ito yung nakuha natin dito sa ating bakuran mga kataktika. Pritong isda na mayaman sa omega three at fatty acid. O dito rin kataktika sa likod, meron na ng bunga yung ating kalabasa. Yan. At luto na ang ating pritong isda. Mga kataktika, lagyan na rin natin ng gabi dahil ang gabi ay nakakatulong sa pagkontrol ng blood pressure. Nakakatulong din sa pag-iwas sa heart disease. At ito na yung harvest natin na kalabasa. Muli, tumutulong na malabanan ang inflammation. Nagtataglay ng mainam na source ng zinc. At ito yung ilalahok natin. Yan yung malunggay, basil, yan mga kataktika, yung sibuyas dahon. O mga kataktika, ito na yung ating sasahog sa ating ginataang kalabasa na may gabi. Lagyan natin ng patani. Yan. Basil, sibuyas dahon, malunggay.
No, no, no.
Ayan mga kataktika, ready na natin. Maggisa na ng sibuyas na mabisa para sa puso. O mga kataktika, lagay na natin yung ating hinarvest na kalabasa. Kasama na rin yung yan, gabi o taro mga kataktika. Halo-halo lang, mix, mix, mix lang ang masustansyang gabi at kalabasa. Takpan muna natin. Isa pang masustansya ang patani mga kataktika. At habang tayo'y nagigisa ng kalabasa, gupit-gupitin natin ang hinarvest na sibuyas dahon. O yan, habang yan ay pinapakulo natin, trivia lang mga kataktika. Alam nyo ba na ang coconut milk ay nakakatulong sa Pag-prevent ng heart disease, it contains antioxidant electrolyte balance, strengthen the immune system, and prevent anemia. Ito rin ay tumutulong upang maging malusog ang mga balat at buhok natin. Ang coconut milk ay nagpo-promote din ng gastrointestinal health.
Ano na? Sus, ang saucy.
Ayan mga kataktika.
Ang sarap nito.
Mga kataktika, ready na ang ating inihandang ginataang kalabasa na mayroong gabi, sibuyas dahon, basil, malunggay, pritong isda, at coconut milk. O mga kataktika, ano pa nga ba kung hindi kainan na? Sana inyong naibigan. Don't forget to like, share, and subscribe. Mga kataktika, masasabi nating sulit ang ating pag-pollinate, pag-pruning, at pag-cover ng ating mga tanim na kalabasa.